Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang hindi na pag-trade ng Chicago Bulls kay Zach LaVine. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang pumirma na nga daw po ngayong araw ang dating center ng Los Angeles Lakers. Makalipas nga ang ilang buwan na pag-offer ng Chicago Bulls kay Zach LaVine sa iba't ibang mga kupunan, hanggang ngayon nga ay wala pa rin nga silang nahahanap na trade partner para dito. Halos lahat rin naman nga ng mga team sa NBA ay tinatanggihan ang mga inaalok nila na trade package. Mas naunahan pa nga siya ni DeMar DeRozan na may trade papunta sa Sacramento Kings. Pero para nga sa inyong kaalaman, meron rin naman ngang rason ngayon bakit inaayawan si Zach LaVine at ito nga ay dahil sa napakalaking kontrata na hindi afford na makuha ng iba ng mga kupunan since masisira nga nito ang kanilang lineup. Kaya dahil nga sa kasalukuyang kalagayan ngayon ng kanilang superstar ay nawawala na nga ng pag-asa ang Bulls na maitay-trade pa nila ito bago mag-umpisa ang season. Sa katunayan, based nga sa kalalabas pa lang na balita ngayong araw, makikipag-ayos na lamang nga daw po ang kanilang front office kay Zach LaVine para maging maganda ulit ang kanilang relasyon. Imbes nga na i-trade nila ito ay pananatilihin at aasahan na naman nga po nila siya na pangunahan ang kanilang kupunan bago pa man magsimula ang kanilang bagong kampanya. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang pumirma na nga daw po ngayong araw ang dating center ng Los Angeles Lakers. Kung inyong ang matatandaan mga katrops, hindi nga naging maganda ang unang taon ni Christian Wood sa Los Angeles Lakers matapos siyang magtamo ng injury sa kanyang tuhod na siyang isa sa mga dahilan bakit hindi niya natulungan ang kanilang team sa kanilang naging serye noon sa first round laban sa Denver Nuggets. Kaya simula nga nang kunin nito ang kanyang players option sa Lakers ay agad na nga siyang nagbabala na babawi na nga siya sa kanyang pangalawang taon sa kanilang team na ikinatuwa rin naman nga ng kanilang nga fans, lalo pat nangangailangan nga sila ngayon ng isa pang center na tutulong kay Anthony Davis sa kanilang front court. Ngunit mukhang hindi muna nga ito matutuloy matapos maibalita na mawawala ito sa training camp, at sa kanilang mga unang laro sa preseason at sa regular season ng Lakers bunsod ng pagsailalim nito sa isang operasyon. And speaking of Lakers mga katrops, may lumabas nga na balita pa lang ngayong araw na official na nga daw pong pumirma ng kontrata ang kanilang dating center na si Montrezl Harrell sa kupunan ng Adelaide 36ers sa NBL Australia.
Para nga sa inyong kaalaman, huli nga itong nakapaglaro sa Philadelphia 76ers noong 2023 regular season kung saan nag-average nga siya dito ng 5.6 points at 2.8 rebounds per game. Sadyang naputol lamang nga ang kanyang NBA career matapos siyang magtamo ng malalang injury sa kanyang tuhod.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.